Magandang araw po mga idol. So ang ating gagawin ngayon ay magkano naman tayo sa ating ampalaya kasi mayroon kaming bagong tanim na ampalaya mga idol. So makikita mo sa likuran ko, yan po ay yung area na tinaniman natin ng ampalaya. So ang gawin natin, kasi dati po ay nataniman ng ampalaya, mayroon pa siyang mga tangkay doon sa itaas at hindi siya pwede na umakyat na yung bagong tanim natin at bumunga doon na mayroong mga tangkay. So kailangan na i-remove natin yung mga tangkay doon para po na hindi magiging sagabal kung bumunga yung ampalaya natin. Kasi kapag hindi natin inalis yung mga idol ay talagang masasabit yung mga bunga ng ampalaya doon sa mga tangkay na luma. So may tendency na mahirapan tayo, hindi lulusot yung mga bunga sa ilalim, hindi siya magkakaroon ng straight na bunga. So ang mangyari sa kanya ay talagang babaluktot siya. So hindi maganda. So ang gawin natin para mas maganda yung bunga ng ampalaya natin na talagang lulusot siya, aalisin natin yung luma na mga tangkay. So tara na, let's go. Kasi dito ay mayroon kaming bagong tanim mga ampalaya mga idol. Ay isang araw lang to na tanim, mga 3 days na ngayon mga idol, you know. Yan. So itong area na to mga idol ay dati naming tinaniman ng ampalaya. So makikita natin na mayroon pang mga laya na stem ng ampalaya. Kaya ang gawin natin, kasi kapag hindi natin inalis to mga idol, yung mga stem niya sa taas, yung mga stem niya na ito ay kapag umakyat na yan, ang ampalaya na yan dito, tapos mamumunga yan sa taas. So may tendency na sasabit yung mga bunga niya dito sa top, no? So magkaroon ng baluktot yung mga bunga at diyan po ang magkukos ng pagkasira ng bunga natin, hindi po quality ang bunga ng ampalaya natin. So ang gawin natin ngayon ay, kasi tumubo na yung tanim natin, so kailangan natin i-remove natin yung nasa itaas na mga tangkay ng ampalaya natin na luma. Ito po yung gawin natin. So ang gawin natin ay alisin na natin to. Yan.
Kasi kapag hindi natin inalis ito mga idol, sigurado po na ay hindi po na quality ang ating ampalaya. So madali lang man to tanggalin mga idol kasi medyo laya na siya, bulok na siya at saka malambot siya sinaulanan. So yun talaga ang kailangan mga idol kapag nagtatanim tayo ng ampalaya, huwag nating hayaan na mayroong mga damo-damo kasi ito po nagkukos na masira yung ano natin, yung bunga ng ating ampalaya kasi masasabit yan dito sa taas mga idol. Yan. So ito yung gawin natin ngayon kasi at saka ngayong araw magdidilig kami sa aming ampalaya mga idol, yung bagong tanim namin. Ayan o. First time na pagdilig sa ating ampalaya na ito po ay mestiza. Mestiza yung ano natin, yung variety natin na tinanim ngayon. Kasi dati long grain yon. Kaya lumipat kami sa mestiza. Hindi naman maganda pa rin yung long grain, pero ang pinagkakaiba doon mga idol ay talagang mas mabunga tong mestiza kaysa long grain. Ang long grain, yung talagang bunga niya ay masyadong quality at napakahaba. Pero ang disadvantage naman doon, yung konti yung bunga niya eh kumpara mo dito sa mestiza. Ito kasing mestiza mga idol ay napakarami po magbunga. Pero hindi naman masyadong mahaba, yung katamtaman lang yung haba ng bunga niya. Yung pinagkaiba ng long grain sa mestiza mga idol. Kaya
Mga idol, malapit
na planuhan namin na magpalit kami ng variety. Ito na po yung
ito po mga idol.
variety na napili natin kasi nung dati pa hindi kasamang nakaraan ay ito din ang tinanim namin.
So mayroon na itong lagay na 2 kilos sa loob ng drum. So ano natin,
So tested na kami nito. So ang gawin namin ngayon mga idol,
halo natin ng tubig para yung fertilizer niya ay matutunaw.
bibinyag tayo nito.
Talagang maganda ang resulta kapag ito ay natutunaw ng maayos mga idol.
Di kaya ay magdidilig tayo nito. Diligan natin ng tubig na may kasamang
So okay. So pwede na natin idilig to kasi medyo
abono. Oh, yun po. So tumpak-tumpak talaga mga idol kapag ito ay diligan natin ng abono para diretso po yung tubo ng ating ampalaya ay pagsimula ng mga roots niya ay talagang maganda yung tubo niya kapag nakasipsip siya ng abono. Medyo mabilis yung tubo ng ating ampalaya. So pizza 21, no? 21 ngayong araw na to sa June. So natanim namin Noong 15, no? Petsa 15 ng June. So it's running for 6 days na ito ang natanim natin. Kung hindi ako nagkamali. Ay, I mean, yung ano pala, yung kasi mayroon kami inuna dito na tanim mga idol doon sa baba, yung apat nga lines. Yung apat na lines ay noong petsa 15 namin tinanim. In the following days, siguro mga 17 o 18 natanim namin itong mga ano, itong kasunod na to pataas. So makikita nyo bago pa lang nabubuhay, pero diligan na natin yan kasabay doon sa nauna. Yun po ang gagawin natin. At saka ito sinasabi ko na alisin natin to habang may panahon tayo, para po na sa ganon ay hindi po makadisturbo sa pagbunga ng ating ampalaya. Okay? So dito po ay ipapakita ko sa inyo yung gamit natin na pangdilig. Yung gamit natin na abono, at the same time triple 14 pa rin, no? Complete fertilizer. So ito po ay ang isang drum naglalaman po ng 2 kilo kapag ay bago pa lang tayo nag-aabono. So ang ihahalo natin sa isang drum ay 2 kilo lang para for starting na sa growing niya ay tumpak talaga ito mga idol. Ayan na po, at so yun po ang gagawin namin, ididilig namin sa ampalaya na bago pa lang tubo. So ito po na video ay tina-challenge ko lang kayo, lalo na sa mga baguhan ng mga farmers na tanging paraan sa pagtatanim na kailangan natin na aabunuhan natin ang ampalaya natin, lalo na sa napakabata pa niyang napakamurang edad. So yan lang po, at huwag kalimutan mag-share sa ating video. At salamat, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. God bless.